Ay, meron na palang sahod. Hindi, nag-iinom lang siguro to.
The moment of truth. Bakit ayaw magkarga? Ito mga boss, ayaw magkarga ang alternator. Walang magnet. Hindi namamatay yung indicator niya sa dashboard. Tingnan natin yung carbon brush.
Sinasagot ko lang. Hindi nyo lang Yung ilaw, yung ilaw, yung ilaw. Kayo, yung problema nyo lang yung mga asawa nyo. Wala.
Ayun, basa ng langis.
Kailangan mas dapat.
Ay, kuy. Carbon brush to ah.
Yung ginagawa ko. Putol.
Yan.
Yung
Sige, ano Ray? Tanggalin mo to, Ray. Ito, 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 ito.
Sa una lang ako. Alam mo, dito lang, dito lang ako sa barak na to, nagpasaya sa akin. Alam mo kung sino tumulong sa akin?
Yan. Ayun, putol nga mga bossing. Ayun, kaya hindi nagkakarga.
Tulungan nila ako.
Yung dalawang carbon brush, isa na lang. Tapos naligo pa sa langis. Yan ang dahilan, uh, kaya ayaw magkarga. Putol ang carbon. Okay naman yung ano niya, slip ring niya.